Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay mag-share po ako sa inyo sa mga presyo ng aking mga alak. Sa ngayon ay nagtaasan na. At yan po ang aking ibabahagi sa inyo kung magkano na ang mga alak ko. Nagtaasan na, kaya mag-price update po ako. Yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe my channel, Elyn Vlog. Yan, i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload ko mga video. I-click na rin ang like and share para marami tayong makapanood sa mga video kong ina-upload. Ayan, kung nagustuhan niyo po, ayan, paki-subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa inyo. Walang sawang panonood at sa mga lahat ng mga subscriber ko at lahat na nag-share sa aking video at yung lahat na nanonood sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na wala po kayong sawang panoorin ang aking mga video. Yan. Sa may gusto po magpa-member po sa aking channel, 79 lang po ang per month. Bali, meron po kayong pag-usapan natin kung ano ang gusto nyo na subscriber ba o yung mga views. Ayan. At yan. Paki-comment na lang sa ibaba. Sa may gusto na mag pamember sa aking channel. Ayan. Dito na po tayo sa mga pag-uusapan natin na mga presyo sa mga alak. Sa ngayon mga kasari, pinaka mahal na po ang mga alak ngayon. At malaki na talaga ang aking puhunan na may labas dahil nagmahalan na talaga. Noon ay meron pa akong tubo na 20 plus. Ngayon ay depende lang po yan kung depende sa alak dahil kapag nakita ko na alak na mas mabenta siya at madali po siya maubos, hindi po siya matagalan po siya, hindi po siya aabot ng 1 month ay pinagtutugan ko po siya ng 15 pesos. Ayan. Pero kung umabot siya ng 20 pesos at Bali, 1 month o matagal pa. Bali, 20 pesos ang aking pinapatong sa isang buti ng alak. Ang alak namin dito, hinahanap po sa aming mga customer ay yung Emperador. Ang Emperador noon ay 115 lang. Ngayon ay 125. Malaki na po ang pinagtaas niya dahil 10 pesos ang pinagtaas niya. At ngayon nagtaasan na rin ako sa aking mga presyo. Sa nabanggit sa aking mga customer, sa ngayon ay ako lang ngayon tumaas sa alak dahil hindi ko alam sa kanila naubos na ba or bago na ba ang kanilang mga binibili. Hindi pa rin sila nagtaas. Kaya ako, nagtaas ako dahil alam niyo naman na mahal ang gasolina ngayon. At kung hindi po ako magpupunta sa store, meron po tayong delivery fee para umabot po ito sa aking sari-sari store. Pinaka hindi maganda yung laki ang ating puhunan, maliit ang ating binta at matagal pa po siyang maubos. Ayan, sa akin na ideya, kung matagal siyang maubos, ay pinagpatungan ko siya ng malaki. Pero yung maliit na pinapatong ko or tinutubo ko ay yung mabilis siyang maubos. Ayan. Diyan po ako kumukuha sa mga fast-moving item. Napakaganda po dahil kung iyan po sila ang nagro-rolling araw-araw na maubos, dyan po ako makakuha ng malaking tubo. Ayan. At balik na po tayo sa presyo ko sa pagbili ko ng Emperador Light, yung 750 ml, 115 na po siya. 115 siya noon. Ngayon ay 125 na siya. Tumataas na siya ng 10 pesos. Yung hula po na isang litro yung malaki ay tumaas na din siya na 8 pesos. Ang aking pinapatong sa kanya ay pinagtaasan ko siya ng 5 pesos. At yung kulapo rin na maliliit. Ayan. Napaka ganda po niya ay marami pong maghanap. Kaya tumaas siya ng 5 pesos sa akin ay pinapatungan ko na lang ng 3 pesos dahil araw-araw meron pong naghanap bali may bumibili na dalawa o tatlo at pinakamataas na po yan ay apat sa isang araw. Marami pong naghahanap na yan at madali po siyang maubos sa akin ang isang box. Ang isang box ay meron po na 24 pieces at madali po siyang maubos kaya pinapatungan ko na rin ng hindi masyadong malaki. Hindi po siya aabot ng 20 pesos ang pinapatong ko dahil madali po siyang maubos. Yan po, nasabi ko na kapag madali ang aking mga paninda na maubos, maliit po ang aking pinapatong. Pero yung item or ang aking mga paninda na matagal po siyang maubos. Yan po, dyan po ako kukuha na malaking tubo. Ang ganyan po ako mag-ideya sa akin lahat ng aking mga paninda. Kung meron na akong tinataasan or meron pa akong binabaan, depende lang po yan sa aking mga item na pinamili sa aking binibilhan na sari-sari, hindi, yung tawag dito, yung binibilhan ko na store sa market. At ako ay magsasabi sa kanila or magtatanong po sa kanila kung nagtaas na ba dahil meron po akong binibilhan, kukuha lang ako kukuha at yan, nailagay na sa harapan at na total na po lahat at ang resibo nakita ko ay tumataas na pala. Hindi ko, ano tawag dito, na out of budget po ako. Iyan, kinukunan ko dahil hindi po umaabot ang aking budget sa aking kinukuha na pinagbili dahil ang presyo ay nagtaasan. Kaya sa mga kapwa ko mga kasari, paki-comment naman kung magkano ang mga presyuhan sa inyong mga alak. At yun, ang alak ko. Yan po yung Emperador, Kulapo, at meron po akong GSM, pero hindi masyado marami. Bali, 10 pieces lang po ang aking GSM dahil meron pong maghanap pero hindi po siya marami. Bali, may dalawa o tatlong tao lang naghanap. Pero meron naman akong naitinda. At meron din akong GSM bilog. Ayan. Meron pa akong GSM bilog. Tumataas na rin siya ng 10 pesos. Ang mga alak ngayon sa aming lugar ay tumataas na lahat ng mga alak. Kung sa inyo mga kasari, kung hindi pa nagtaasan o magkano ang mga presyohan, paki-comment down below naman para malaman natin. Pero sa mga presyohan, depende lang po yan sa ating lugar mga kasari. Dahil meron pong nagmahalan at meron ding mura na binibilihan. Depende lang po sa lugar natin. Ayan, dito lang po ako matatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video.